So ayan o boy, kasama na natin si Sir June na galing pa ng Pangasinan. Saan kayo mismo, sir, sa Pangasinan?
Urbiztondo, sir.
Urbiztondo. Grabe, layo pa ng pinanggalingan ni sir. At uuwi lang din siya ngayon ng Pangasinan ulit. So ayun o boy, what's up sa inyo? In today's video, magdi-deliver tayo ng sasakyan ngayon. Ito yung di-deliver natin, Mitsubishi Lancer. Shoutout nga pala sa mga taga Pangasinan. Taga Pangasinan po yung makakakuha ng sasakyan na to. Boy, pakita ko lang sa inyo na mabilis bago tayo bumiyahe. Ito nga pala boy, yung Mitsubishi Lancer na i-deliver natin. Siyempre, nandyan si Tanda. Yan ang i-deliver. Ah, yan ang ipan-deliver natin. Hindi natin i-deliver yan ha. Gagamitin lang na pan-deliver. So ito yung Lancer na 2000 model na. Halos original lahat boy. Naka-original to na stainless. Tsaka yung hubcap niya, original pa yan na Mitsubishi. Siyempre sa pintura, alagang Yako Auto Paint Shop, no boy. Maganda yung pintura niya. Ito yung pizza pie na kung tawagin boy. Yan, Lancer na pizza yung likod niya. Tsaka yung ano to eh, medyo may konting garnish na siya dito sa likod. Meron din siyang original na wing na merong third brake light. Stock pa yung tambucho yan. Sa loob boy, pakita ko sa inyo ng mabilis lang. Naka power windows na yan. Power mirrors na din. Ayan, para sa mirror. Naka automatic transmission yan na maganda dyan boy. Walang kahirap-hirap i-drive. Hanggang sa ceiling, original. Very nostalgic oh. Ilaw niya, hindi pa pinalitan ng LED. So yan boy, medyo abutin na tayo ng dilim. Kasama nga pala natin syempre si Boss G. Biyahe tayong Las Piñas, tara. So yan o boy, kasama na natin si Sir June na galing pa ng Pangasinan. Saan kayo mismo sir sa Pangasinan?
Urbiztondo, sir.
Urbiztondo. Grabe, layo pa ng pinanggalingan ni sir. At uuwi lang din siya ngayon ng Pangasinan ulit. Ito yung kinuha niya sa atin na Mitsubishi Lancer. Isa sa mga paborito kong sasakyan nung siguro nagsisimula pa lang ako. Karburador, pero all power na siya. Kasi yung ganitong variant, kadalasan kapag EFI, medyo malikot yung mga minor. Medyo mahirap patinuin. Pero ito, karburador lang kaya super basic lang. Sir, maraming maraming salamat po talaga.
Thank you, boss.
Si sir pala ay nanonood pa nung nasa ibang bansa pa lang siya.
Thank you.
Saan kayo galing sir na bansa?
Ah, so,
Galing pa ng Saudi si sir. Mukhang ginagawang pampatulog yung mga videos natin. <laughs> Sa mga ano natin, nanonood sa OFW, shoutout po sa inyo lahat. Kahit saang panig ng mundo, maraming maraming salamat. Na-explain na nga natin pala kay sir yung sasakyan at pati pa papeles, pati yung mga dapat niya malaman doon sa loob. So yun lang sir, baka may gusto lang po kayong batiin sa video.
Tricks, tricks.
Trix. So Ma'am Trix, maraming maraming salamat din po. Na kay Sir na po, na kay Sir Jun na po yung sasakyan nyo. Ingat po kayo sir, pauwi ng Pangasinan.
Thank you, thank you, thank you, boss. Thank you.
Malayo-layo, ilang oras kaya abutin niyo sir?
Tatlo, sir, apat. Apat siguro.
Hindi masyado malapit lang yan.
<laughs> Ah, yeah, next time.
Lalo gabi naman na. So yun lang boy, maraming maraming salamat sa panonood. Customer's always right if the price is right. Ingat po!